Patola.
Ano tiga?
Patola.
Patula.
Oh.
Ayun oh. May ulam na, mga kaibigan. Oh. <laughs> Ayun na.
May ano kami, may munggo.
Anong ulam nyo?
Mayaman kami.
Munggo nga.
Ay, pang, pang mayaman.
Sarap pala ng ulam nyo ah.
Tama na siguro yung mga baka lang.
Oo nga eh. Ano bukas ka ano eh, mano tayo ng langka.
Mga baka.
Luto tayo ng langka.
Pang mahirap yan, pastor.
Oo. Sige.
Yun nga eh. Langka na may tapa.
Wala man pa nagdaan ngayon.
Wala.
Bukas may na.
Sa Bisaya, gangis.
Gangis. Duri-duri dito.
Pero dito sa ano, Bicol, duri-duri.
Duri-duri.
Yan oh, lakas mga kaibigan oh. Yun.
Paghapon namin.
Ayan oh.
Ang didilim.
Parang kuliglig baga.
Oh.
Baka kuliglig o tiga?
Hindi.
Yan, gangis yan.
Ha?
Gangis.
Hindi yan. Duri-duri.
Iba ang,
Duri-duri ito?
Ano,
mm, iba yung, ano, kuliglig.
Oo. Asya?
Ano naman ang kulig eh, cricket?
cricket yun.
Cricket nga.
Maliit ang ano nun.
Huni.
Uni.
Hmm.
Doon sa puno
Sige.
Sa tiga, saan ito sila?
ng ano,
Sa...
nara yan, mga puno ng kahoy. Yan, nasa nara.
Na, sa, nasa loob sa taas?
Nasa, nasa taas yan.
Taas.
Minsan nasa baba pag walang tao.
Oh?
Ah.
Pag, na, pag may tao, nalipad yan.
Parang grasshopper?
Ah, ganun?
Hindi.
Baka sa taas ito?
Yan o.
Taas yan.
Sa taas. Sa taas ng kahoy.
Naandyan ang kagabi oh.
Oo nga no.
Kahapon naandyan.
Ay.
Baka dyan.
Oh, ang ingay oh.
Ano bang oras ngayon?
Six. Mamaya.
Alas sais.
Six na yan. Hmm.
Ganyan ang oras
Ah, tamang-tama.
Tuwing alas sais yan.
tutunog.
Mahuni na yan.
Yo. Kada alas sais ito na Kuya Anoy.
Hmm. Tuwing alas sais.
Minsan, may, meron din maaga na tunog yan. Mga four thirty-five.
Oo. Pagkadalasan, alas sais no.
Oh.
Tingnan mo sa cellphone, babe. Anong oras na, babe?
Alas sais na. Alas sais ang tunog niyan.
Ano, gangis.
<laughs> Dami.
Gangis sa Bisaya na.
<laughs>
Yan. Sa Bicol ay duri-duri.
Duri-duri.
Ano. Di, di ko pa nakita pero narinig namin.
Bigyan mo na yan. Bigyan mo na.
<laughs> Ayos.
Baka mag...
Huwag ka matigas na yan.
Hindi pa.
Ayan o.
Lambot pa.
Nakiki-upload lang dito sa kapitbahay. <laughs> Yun. Yun talaga inaabangan namin. Yung tunog dito kay Anoy.
Hmm.
Kasi inabangan nung ano doon sa kahapon sa uh, sa Amerika <laughs> ay ano.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Eclipse na, eclipse naman inaabangan. Dito naman, ang inabangan namin dito ay yung tunog.
Patola.
Ano tiga?
Patola.
Patula.
Oh.
Ayun oh. May ulam na, mga kaibigan. Oh.
Ayun na.
May ano kami, may munggo.
Anong ulam nyo?
Mayaman kami.
Munggo nga.
Ay, pang, pang mayaman.
Sarap pala ng ulam nyo ah.
Tama na siguro yung mga baka lang.
Oo nga eh. Ano bukas kaya ano eh, mano tayo ng langka.
Mga baka.
Luto tayo ng langka.
Pang mahirap yan, pastor.
Oo. Sige.
Wala man nagdaan ng ano.
Yun nga eh. Langka na may tapa.
Wala man tapos nagdaan ngayon.
Wala.
Bukas may na. May na, meron naman baga po doon kahit umaga.
Doon oh, sa palengke bukas. Hmm.
Yun.
Miswa, sarap yung haluan ng...
Umaga.
Sardinas.
Hindi.
Hmm.
Yung, siyang, siyang ano, yung,
Ganda ng tunog oh.
Giniling.
kikya, ano yan eh?
Kikiam.
Hi.
Shanghai. Shanghai. Yung, siomay.
Oh my.
No?
Oo, oh, yan ang, ang mga ano, insect, yan ang gusto nila, yung siomay na.
Sarap yan.
Yung patula.
Oo, yung siomay na,
Ano?
At ika, pwede din yan sa ano, sa miswa.
mga ibang insect. Mismo yan nga paghaluin.
Sabi sa miswa.
Oo nga, miswa.
Ano?
Kay Mildred, kay Lola.
Sa miswa.
Oh. Diyan, mas bili kang halagang trenta.
Tapos yung isa ba?
Oo.
Yung isa pa?
Tingnan mo, nakigala lang sa kapitbahay, meron ng ano, ulam, atiga.
Tanghon.
<laughs>
Oh, hindi, haluan ko lang nga lang yan ng hibi. Sa pwede yung hibi.
Oo nga, no.
Saka miswa, ayos na.
Ang sardinas, mga tol, ang lubot nyo.
<laughs>
<laughs>
Ano pati yun?
Ano ba, anong, anong, ano, mamaya? Ulamin natin yan mamaya.
Kalaya.
Ang palaya, ang palaya pala.
Ay, huwag kayo mag-ulam ng pangmahirap. Ang ulamin yung mga baka,
Oo nga eh.
Kanina sana, ma...
<laughs>
mga hipon,
Lechon.
Oo nga eh.
Kawali.
mga, yan, ganyan.
Ay, wala man kayo. Palaka ko, wala man pala sa pastor dyan.
Huwag na tayo magbigay sa kapit.